Oops. Good morning, Kabebe. Ganda. Hindi naman ikaw yung view. <laughs>
Saan tayo papunta?
Ayan.
Ah, Pangasinan.
Diyan lang anda. <laughs>
Tingnan natin ang expectation versus reality ni Frankie. <laughs>
Opo.
Ay, bawal dito. Kailangan ng... Nako, patay. Di natin dala ang vaccine card.
Alin? Hmm? ASF siguro yan.
Ha? Vaccine card.
Tingin ko ano, ASF.
Wala tayong vaccine card, man.
<laughs> Ano?
Oh, naalala ko nung pandemic, ano? Kailangan mo talaga yung vaccine card. Okay, lusot na tayo. Okay.
Ang daming ano dito, may bogie.
Langka ang hinahanap ko dito. Pagdating natin sa Bolinao, gagata ako ng langka doon sa ano.
May langka ka.
Maraming gata. Hanap tayo sa palengke na may alimasag na malalaki. Sarap, ano?
Ay, nakabili tayo dati dito nung ano, yung kuratsa, no?
Ha? Ah, dito may ramen din kuratsa. Bibili tayo pag ano, pag mura. <laughs> Pag mahal, himas-himas lang.
Kami lang po ngayon, ay sa kabilang sasakyan, sa sina mama. Mga French, tapos si Ate King, si Rowan kasama namin, sarap ang tulog. Nakapaano siya, may bed siya sa likod. Tsaka si Jello.
Daming bugis dito.
Opo, halos lahat ng bahay.
Ay, tsaka meron sila doon na nabibila ng nakapaso na ano. Ang gaganda. Diba? Maraming bogi-bogi dito.
Iba-ibang ano, variety.
Maraming mahilig sila. Ayan, ayun. Oh. Ayan, may bahay doon.
Saan?
Pabentahan yan.
Hindi.
Yan.
Hindi siya bentahan.
Ha?
Ang dami nila, no?
Overtake na natin to si ay.
Tupad. <laughs> Tupad. Kulay green.
Pagtawid ng tulay, anda na to. Palengke kaya rito. Target ko lang dito palengke. Iwanan ko kayo. Punta ako ng palengke.
Anda Public.
Uy, ang ganda dito.
Parang Casapsapan.
Layo din ah.
Layo. Laki na nga ng puwet ko, manhid na eh.
Silaki siguro to ng ano.
Manhid na nga ang puwet ko.
Ay, malaki siya sa San Salvador, no? Doon sa Zambales.
Buti pa, Hermana Minor. Pupuntahan natin. Usapin natin si Ray. Yun, the best yun. Hermana Minor. Pag nagpunta tayo sa kanya, Minor.
Menor o mayor? Dalawa yun, di ba?
Ah, Hermana Minor yun. Pinunta niya yun, ganda daw doon. Ay, later lang, magbangka tayo. Ganda doon. Baka matalo na yung Casapsapan. Hindi pa natatalo, number 1 ang Casapsapan eh. Nasa top pa rin siya eh. <laughs> Tingnan natin kung tatalunin itong door. <laughs> Tingin mo.
Hmm?
Matatalo. Saan tayo?
Wala.
Straight?
Wala siya sinabi. Diretso ka lang.
Laki din ng Anda.
Umalig masanting.
Oo, oh, Jomalig, maganda.
Layo lang.
Yung nagba-vlog na ng imimingwit, si ano, Marlon. Umalig lang yun, umiikot-ikot lang. Dami na huling isda.
Pagkalampas ng 200 metro, lumiko pa kaliwa.
200. Kanina pa tayo ha. Yun oh.
Parang napakano ng buhay dito.
Lumiko pa kaliwa.
Uy, ang kaganda ng bugi na, no.
Ang ganda, ano? Parang ang may kasalan lang ah.
Talo yung aking ano.
Kasi sinabi yun sa'yo.
Kaya nga.
Di na mo bulaklak yun sa'yo. Bakit sa kanila puro bulaklak?
Ano, hindi na mamulaklak? Ang daming bulaklak na sa akin.
Kinakalbo daw talaga yun.
Oo.
As in, ano, as in, pikit mata, kalbo.
Pagkalampas ng 500 metro, lumiko pa kanan.
Oo.
Ha? Hindi naman kasi nakakalbo ng maigi ni Rambo eh.
Ay, yung arko.
Oo, yung arko. Yung maganda no, puno ng bulaklak. Tingnan mo sa kanila, kalbo.
Eto, kanan ka na. Eh, di kalbuhin ko.
Oo, kalbuhin mo, subukan mo. Pikit mata daw.
Paano kung makakalbo nakapikit mata ko?
Hindi, oy, oh, patay ka.
Pagkalampas ng 200 metro, lumiko pa kaliwa.
Oo, wala tayo, nagkamali tayo ng liko, bebe.
Ah. Tama. Wait lang. Ayan, nasa Bolinao na po kami. Di ko na pala na-video po yung sa ano, yung sa Anda. Nandito po kami sa Patay ngayon. Kaso tignan nyo, ang hangin. Maganda naman po yung beach. Yung sand, oh. Kaso, sobra pong lakas ng hangin. Oops.
Umiyak si Rowan.
Oo. Nauna ako sa'yo, di ba?
Ba't siya iniwan?
Oo, tulog. Lakas, no? Pwede naman mag-swim bandang gilid-gilid lang. Doon ata mas okay. Ay, hindi po. Thank you po. Last time, siguro, ano bang year yun? 2019? Bago po pandemic. Di ba parang nag-pandemic? Oh, binabawalan na sila. Ah. Yung bago yung lockdown, mga March ata yung lockdown eh. Kung di ako nagkakamali. Yun, February. Ay, hindi, January na nun. January pala bago mag-lockdown. Nag-swimming kami ni na Lola doon. Doon sa may part ng Batuhan. Bagong kasal sina Erica, yung pinsan ko po. After ng kasal, dumiretso po kami dyan. Pero dati naalala ko, hindi pa ganyan kaano yung tubig. Tapos yung sand, parang lumalim. Wala pa pong masyadong mga turista ngayon. Ay, si Rowan na yun. Gising ng baby ko. Ano, Rowan? Swim? Swim? Ah? Laki daw ng waves.
Hangin pa.
Mahangin pa. Ayaw mo dito?
Ah,
Uwi na tayo. Uwi na?
uwi na?
<laughs>
Hindi.
Naiwan si ate.
Mahangin.
May ano ka? May supon. Kina.
Wala kung ano dala-dalang ano.
Uuwi na tayo? Si ate, hanap ka ni ate. Ah, ano sinabi sa'yo ni ate kahapon?
Ano sinabi?
Ah, ano sinabi sa'yo?
Pwede.
Anong pwede? <laughs> Hindi, bakit hindi ka natulog kina Owa, ma? Anong sinabi ni ate sa'yo? Sabi niya, pag natulog ka doon, ano daw? Anong sabi niya sa'yo?
Pag natulog ka daw doon, ano daw?
Ba't takot ka kay ate?
Ah,
Ha? Tinakot ka ni ate?
Tingnan ko lang yun.
Yung waves? Ah.
okay, oh.
Ganda sana.
Saan mo
Swimming tayo? <laughs> Bawal nga, oh, binabawal po yung nandun, oh.
Susubi.
Bawal lumayo.
Mahangin, oh. Tingnan mo yung
<laughs>
ano.
Oo. Linipad, oh.
Tara, kakain. Ay, wala na po pala mga kasama natin. Iniwan tayo. <laughs>
Dun, short. Bili mo din.
Maasim yun.
Ito din.
Nasa ano po kami, Bani ba? <laughs> Public market.
Ako din ng gano'n.
Ano kasi itong batang to, nag-CR, kaya hindi na kami nakasama kay Kafarmer, kaya tsaka kay Ate Timmy. Na malengke pa sila eh. Hindi ko sure kung bumalik na sila kasi ang tagal nitong batang to. Kaya lalabas na kami. Babalik na kami sa car. Baka nauna na pala. Tara, may dala may kain na Rowan na. Doon pa kami nakapark.
Rowan.
Nagutom. Kain po muna tayo.
Ah, di. Oh, dyan na lang.
Ay.
Ha? Hindi pa. Basta ano lang, hingi lang kayo ng hingi dyan. Ito total naman nila yan eh.
Hi, baby ko.
Halika oh, tikman mo to. Very good. Sarap, yummy.
May bottled water po kayo?
Para pag swimming mo, malakas.
Isa po.
Diba?
Uy.
Good. Good.
Dami naman sinubo mo. Ha? Wala. Ubusin mo to rice. <laughs> Antok pa. Tulog, tulog po siya.
Kain ka para swim ka na kaagad na.
Binuhat na lang. Gutom ka? Ay, <laughs> bakit ganyan ka? Pa-cute ikaw, pa-cute. Ha?
Happiness siya. Ay, nandito tayo.
Ha?
Dito ka, Jel.
Ayan po ang
Dami naman ng...
beef steak. Masarap daw. Nasa ano po pala kami?
Ang lupit mo talaga, Rowan.
Nasaan tayo?
To the end of the world.
<laughs> Olongapo. <laughs> Nasaan na ba tayo? Ano lugar to, Agno?
Dami nating inikot, ano?
Bani, ay, hindi Bani, Bani, Agno.
Nag-road trip po kami. Imagine niyo, dumaan kami ng Anda.
Opo. Anda. Tapos pumunta kami ng Patar.
Tapos, pagdating namin sa Anda, ang daming alon.
<laughs> Tapos sa Patar, ganun din.
Ang laki! Ang alon!
Soft drinks daw. Soft drinks po.
Lason, lason.
Gusto niyo po lasong tuloy. <laughs>
Ah.
Kapuluta.
Ano?
Kapuluta.
Hindi, may ano, may ibig siya sabihin.
Kapuluta. Kapuluta.
Ano? Hindi, garapata?
Lumiko pa kaliwa.
Gawalata.
Garapata.
Gabalata.
Lumiko pa kaliwa. Ayun.
Gawalata.
Ayun na.
Gabala. Yeah. Uy, laki na gulong na yun, oh.
<laughs> Ano kayang gulong yun?
<laughs> One way yan ang labanan dito. Ano to?
Ano kayang klaseng gulong yun?
May kasalubong kay yari ka dito ha.
Uy, doon laki.
Uy. Sabihin mo nga, Rowan.
We are lost again.
Rowan, sabihin mo, kalamansi. Ay, <laughs> kalamansi.
Kamalansi. Kamalansi.
Kamalansi daw.
One way yan pala to.
Hala.
Ang hirap pag may kasalubong ka ah.
Buti na lang weekdays. Walang mga turista. Papunta kami sa Tambobong.
Ang bagsak namin ay Tambobong. Ang layo ng 10 hours po kami sa kalsada na.
Ay ko. <laughs>
3, alas 3 tayo umalis ng umaga, di ba?
Oo, 3 a.m. po kami umalis.
Oo. Alas 3, oh, tingnan mo. Oh.
O, tignan niyo po.
Nasa Bicol na tayo.
<gasps> 1 p.m.
Nawari.
Kasi nung lab na yun eh.
Ay.
Hindi lang.
Wait lang.
Oo.
Iya.
Saan? May school?
Yun o. Yung bandera.
Oo nga, may flag eh.
May, oo nga, may flag. Gusto mo mag-school doon, Rowan?
Doon ang matich ko.
<laughs> Sige, iwan ka na namin dito, no? Oo daw, talagang ikaw.
Wala, mulit pa nga ako.
Oh.
One pa nga ako.
Anong one ka pa lang? <laughs> Ilang taon ka na?
Four.
Oh, fall. <laughs> Ano bang name mo?
Yowan.
Rowan?
Cabinet.
Ay, nung <laughs> Rowan?
Cabinet.
Rowan, hindi ka nakakausap ng ano, matino. Isaac?
Ay, sa aklowan.
Hmm? Uy, nasa Zambales na tayo. Uy, ano to?
Baklo-baklo.
Baklo, baklo. Baklo, baklo, oh.
Talagang ganda to.
Ano ba itong napuntahan natin?
<laughs> Ano kayang mga comment ng nasa kabilang sasakyan? Ay, ang ganda.
Uy, bakahan. Ganda oh, mga baka oh.
Hmm. Ay, oo.
Oh.
Lion din yan.
Dami.
Dami ng
Cow.
May kabayo, Rowan, no? Turumitang kabayo, Jello. Ito, oh. Kulay ang brown.
Malayo.
Ayun, kabayo yun oh.
Sabihin mo nga kabayo.
Ayun, layo doon.
Ay.
Kabayo.
Oo.
Ay.
Maliligaw na naman tayo dito ah.
Parang sarap maligo dun.
Bebe, tama ba tayo?
Oo na, tama yung ano.
Tigil may luksume.
May kabayo pala doon.
Ah, oh, <laughs> sorry.
May kabayo pala doon.
<laughs> Tingnan niyo po si Rowan, nag-e-enjoy kahit mag-isa.
Dito na po kami sa Tambobong. Ah. <laughs> Mamaya ko na sasamahan. Isa lang siya. Siyempre, iba yung ano niya, happiness, sabi niya nga. Kung nandyan ate niya. Kaso, si Chichi, di ko na siya sinama at pinag-absent kasi pag magkakasapsapan po kami, mag-absent na po siya ng 1 week. Opo, sige! Kunin mo lang! Naghahanap po siya ng mga shell. Pasalubong niya daw po sa ate niya. Mas okay po dito oh, kaysa dun sa ano kanina. Nakapag-video ba ako dun? Hindi ata, no? Ay, nakapag-video <laughs> doon sa Patar, pero doon sa Anda, hindi po. Maalon po doon sobra, pati sa Patar. Tapos dito, medyo naka-cove kasi. Tapos kabilang side na, kaya hindi po ganun kaalon. Ganyan lang. Parang bato yung ibang part niya. Ibig sabihin, may mga isda-isda. At saka maganda dito, parang tipong kasapsapan lang kahit nasa malayo ka na. Hindi ganun kalalim. Yung sa dun sa ano, Patar kanina, parang palalim na agad yung buhangin. Dito kami nag-stay. Ito yung nakita ko sa ano, actually wala po siya sa Facebook. Meron man, parang hindi siya i-feed ng Facebook gawa ng konti lang yung likes. Parang hindi sila active sa Facebook. Nakita ko siya sa Google, tapos nakita ko may ano doon. Maliit nga lang eh, nag-search lang ako ng homestay. Tapos, pag nilakihan mo lang yung map, doon mo siya mapapansin. Nagtingin kasi, dapat kasi doon sa may Osmeña, kaso siya, ano po yun, resort talaga. Kaya mas pricey doon. Nagtingin ako ng homestay. Ayun. Fortunately, yan, nakita natin si Lekar. Lilipat ang aking ano, hat. Mamaya, pakita ko po sa inyo yung loob niya. Yung kitchen nandun sa labas. Tapos, nagdala ako ng tent kasi gusto kong mag-camping. Tatlo lang kasi <laughs> kami ngayon. Ako, si Rowan, tsaka si Bebe. Sabi ko mag-camping kami para ano din, ma-enjoy din lalo ni Rowan. Ay, parang nagkamali ako ng binabaan. Ay, thank you pala kay Farmer Lorenzo Sigua. <laughs> So, pasalubong ko na Crocs.
At kay Ate Abby, Ate Yoyet.
Lipat yun!
Thank you, thank you sa pahat. Thank you, thank you po pala sa lahat ng bumate.
Hanap ko din ng shell.
Hanap ako. Mamaya, be, sobrang init pa eh. Ayoko kasi naglalagay ng sunblock. Nalalagkitan ako.
Ba't ayaw matang lang dyan ng ay chuck?
Thank you ka muna. Dito, tingin ka muna. Mamaya, samahan na kita mag-shell. Ah, tingin ka muna po dito. Sabihin mo, thank you po. Rowan, thank you po sa lahat po ng bumati sa birthday ni Mama. Rowan, busy oh. Si ate, ah, busy ka?
Busy ako eh.
Sorry po. Si ate magaling manguha ng shell, no? Yung may laman. Namimiss mo si ate? Naku, si Nene, na-imagine ko talagang.
Miss ko din si Nene.
Ah, si Nene din. Ako din eh, miss na miss ko. Tuloy nagigilty ako kasi syempre si Chichi iniwang <laughs> naiwan. Kanina ko pa siya naiisip. Ah, kagabi pala din. Pero ayoko naman kasing makamiss siya ng madami sa school. Siyempre importante pa din po yung ano. Ayan, tama to. Yung pumasok siya. Kahit hindi naman gano'n na pinupush po yung kami.
Dito. Uy.
<laughs> Hindi namin siya masyadong pinupush na mag-aral ng ano.
Ano?
Yung tama lang, yung ma-enjoy niya yung pag-aaral niya. Ganun naman po siya ngayon.
May laman din.
Yun nga ang ano nila, yung tawag doon, yung quarter exam niya. Sabi niya, "Mama, tignan mo yung ano ko," sabi niya yung mga exams niya daw. Binigay na daw mga test paper. "Tignan mo mama," sabi niya. May mga perfect siya, tapos yung karamihan, tagi-isang mali. Tapos, sabi niya sa akin, "Sayang no mama, hindi daw perfect lahat." Sabi ko, "Okay lang yan kasi very good pa din." Very <laughs> good siya kasi hindi ko naman masyadong natututukan po talaga sa pag-aaral. Pag bago lang matulog, ganun. Ayun, may beagle. Pero hindi na siya ano, mixed breed na. Ayan. Pero yung isang room lang po yung sa amin dito. Ay, yung kabilang room doon. Tapos yun yung kitchen. Siguro pag itong isang room, yun yung naman yung kitchen nila.
Dito kami magte-tent mamaya. Ala, napilay na sa lakas ng hangin. Si Ka-Farmer nagpahinga kasi umalis kami 3 a.m. Nakarating kami dito, ano na? 1 o magto 2? Hindi ako makapag ano niyan, pahinga. <laughs> Kasi si Rowan, hindi ko naman pwedeng iwanan dyan. Hindi kaya yan naiinip? <laughs> Rowan! Tulog ka muna! Ah? Mamaya pa daw. Dito ka na lang mag-shell! Sa tabi ko! <laughs> Nabili ko sa Shopee to. <laughs> Kahapon dumating. Sakto, no? Ano lang siya? 600 ata? O 700 kasama shipping. Oops, may tumatawag. Sarap. May ano na, tutulugan na. Chuy chuy! Psst. Tingnan niyo yung aso, oh. Friendly. <laughs> Uy. Psst. Malakas ang hangin. Hello ka, bebe.
Bulacan Beach kami.
<laughs> Burakan. <laughs> Burakan.
Bulacan.
<laughs> Hindi to Boracay.
Bulakay.
Maano po kasi medyo, ayun oh, malabok. Labok yung,
Eh, gawa ng nalulusaw na mga damo.
ah, yun. Pero maganda po sana. Marami lang damo-damo. Pero may ibang part naman po na wala. Mag-e-enjoy naman po yung mga bata kasi hindi ganun kaalon, na? Bukas, pupunta tayo sa island.
Pero ang babaw hanggang doon, oh. Tingnan mo. Crocodile.
Colibra?
Ah, <laughs>
<laughs> Snake Island ata yun.
hindi kasi ayun, oh, parang ulo ng crocodile, oh.
Nasaan ka, Rowan? Rowan, nasaan ka, Rowan?
Ayun, oh.
Ano?
Nasaan ka?
Parang ulo ng crocodile kasi yun, di ba?
Saan ba yun?
Nasaan ka?
Doon, bebe, yung maliit.
Beach.
Oh, yung Colibra Island.
Anong beach?
Nag-fishing kami doon.
Oo, may pala.
Island Beach.
Snake Island ata yun kasi marami kasi
Island Beach.
Osay. Say, Osay. Ate Sai Sai. Tignan mo katabi ni Owen. Ha?
Sino talagang maganda?
Alam.
Di mo alam. Ang galing mo talaga. Sinong maganda? Ate Saysay?
Si Tita Inky na lang. Si Tita Inky na lang maganda.
Tita Inky or Ate Ots?
O sinong maganda?
<laughs> Sagot ng mabuti, ha?
Sagot.
Sagot ka ng mabuti.
Sino maganda?
Yung mas maganda si...
Sino?
Sino?
Sino ngang maganda?
Alam ko. Kung sino mas maganda.
Sino nga?
Sino?
Si Kuya Jelo.
<laughs> Ayaw talaga sumagot ah.
Ay, si
Si Lola Beth o si Ate Osh?
Sige na nga si ate.
Dida Dimi.
Ah, sino maganda? Lola Beth?
Dida Dimi.
Si Lola Beth, Ate Osh.
Dida Dimi.
Hmm? <laughs>
Hindi yan papano si Lola Beth, loko. Walang huhugas ng puwet.
Talagang si Ate Saysay, no? Hindi mo din talaga bibitawan, no?
Loto ba ito?
Ay, ay, ay. Tabi kayo ni Ate Osh. Hmm.
Baka pagising ni Ate Och, nasa baba na si Ate Och.
Ito, Facebook nga lang oh. Saan ito?
No.
Near surplus with garlic. Saan ito?
Marketplace? Saan mo kinuha?
Sa ano?
Sa Facebook?
Oo.
Saan kano sa Facebook?
Japan Takore, type mo lang.
Japan Takore.
Hmm. 280 nga lang oh.
Massage, massage mo daw head ni Ate Osh.
280 pesos.
Massage mo. Di ba marunong ka mag-massage?
Oh, ito ganda oh. Hey.
Japan Takore.
Oh, Seoul, Japan stainless. 1.5 liter Takore.
Ano naman? Ba't ako wala? Eh, ano mga sa akin?
Good night.
Paano mo nakukuha?
Ha?
Sa marketplace ba?
Tingnan, bebe, tingnan mo si Rowan.
Sa Facebook mo hanapin. Hindi.
Wawa naman si Ate Och. Sleep na kaming dalawa ni Ate